So, ganito ang buhay ng isang mctaxi rider. Hindi mo talagang inaasahan yung panahon kung tag-init o tag-ulan. So, kagaya nito, nabagsakan kami ng malakas na ulan, mga NCS. So, gayon pa man, kami lugod na nagsiservisyo sa mga pasahero namin upang sila'y pagserbisyuhan ng maayos, maayos na biyahe at maayos na pakikitungo sa kanila kahit anong uri ng panahon, kung may tag-init o tag-ulan. So, nakikipaglaban sa gitna ng lansangan, ganito talaga ang sasapitin namin mga riders. Nauulanan, nababasa ka sa ulan sapagkat kailangan kumita ng maayos at marangal. So, dapat nating isipin ang pagbibigay ng magandang serbisyo sa ating pasahero ay isang karangalan nating mga riders na para na rin tayong public servant sa kanila. So, wala man tayong posisyon sa gobyerno, pero tayo matatawag na isang public servant din. Dahil tayo nagsiservisyo sa mga pasahero, nakakatulong sa kanila, tag-ulan man o tag-araw, maihatid sila ng maayos sa kanilang paroroonan. So, tumatangkilik kami sa mga ganong serbisyo sa mga lahat ng pasahero. At malaking kasiyahan na rin sa amin na makatanggap ng magandang treatment sa pasahero tulad ng fare, magandang fare, lalo na na may tip. So, masaya-masaya na kami doon. Salamat sa mga pasahero may ganun. Hindi ko naman sinasabi lahat ng pasahero na mag-tip. So, at hindi rin ako nanghihingi ng tip, iwan ko na lang sa ibang rider. Basta ako, kung ano ibigay sa akin, basta tama lang yung fare, goods na ako doon. So, kung may pasobra or tip, mas happy ako doon. Ang akin ay mapagservisyohan kayo ng maayos, kahit anong panahon pa man yan. So, sisikapin namin maihatid kayo ng maayos sa inyong paroroonan, safety, at walang aberyang nangyari. So, good luck sa ating lahat at God bless.